Dinaanan ko ngayong tindahan ni Latin kanina. Nag-order kasi ako ng mga sangkap na kakailanganin ko ngayong Lunes. At dahil alas siyete ng umaga pala, maglalakad-lakad ako ngayon, bali didiretso ako sa may palengke. Nasa parting Panganiban na pala ako. Masarap nga sa pakiramdam kapag pinagpawisan ka sa umaga. Kaya nga't nilakad ko na lang ito papuntang palengke. Sa Lunes kasi ay gagawa kami ng Graham. Kaya naman mamimili muna ako ng mga sangkap na kakailanganin ko. Bali, mamimili na rin ako ng mga frozen good. Mga boss, alam niyo ba kung saan itong dinadaanan ko? Paki-comment naman sa baba kung talagang taga-Gubat ka.
Na, naso, ay na, dala na sa plastic. Yun na yun yan. Okay na po.
Heto pala yung palengke namin dito sa Gubat. Masikip lang yung daanan natin ngayon kasi inaayos yung kabilang building ng palengke. Pagkatapos ko ngang mamili ay pupunta ako sa may tapat ng simbahan kasi bibili ako ng sinapot. Habang naglalakad nga ako ay nakita ako ni Rhea kaya tinawag niya ako.
Ay! Ay! Iman! Ayaw! Ayaw! <laughs> Laro!
Parang nag-video ako eh.
Dito na pala siya ngayon nagtatrabaho sa may Portas Meat Shop. Shout out pala kay Raymond Portas, sa wakas nadaanan ko na rin itong tindahan ninyo. Walang kupas talaga to si Rhea, abay hanggang ngayon ay maganda pa rin. Ayan po, papunta na po tayo sa bilihan ng sinapot.
Yan, largada mo na.
Di pa man.
Sorry.
Sa katapusan pa.
Wow. Yan.
Pauwi na po tayo mga boss. Maraming salamat po sa panunood. Ingat po kayo palagi.